Para kung gusto ko po maning balon po ning para sa eskwelahan, nadiskarte po ako, nana po ako ning kwarta. Nung panluyado na po ako, taday na po ako nakakalaog sa eskwelahan. Sabi ko, sana maray na si mama. Mm, ngayon ko lang po na-realize na sobrang ano, hirap po. Nakapagtapos ako kahit papaano.
Ayan mga kalingap, marahay na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, huwag natin kalimutan na magpa-thank you sa ating Panginoon pagising pa lang natin sa umaga hanggang sa pagtulog natin. At syempre, hindi ko rin pwedeng kalimutan, thank you, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at sa kanya may bahay, Ate Edna Vlogs, at syempre, ang may-ari ng bidyong ito, Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel, huwag natin skip yung mga ads dahil dun man lang is nakakatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. At saka alam nyo ba mga kalingap, hindi lang sila nakakatulong sa mga taong nangangailangan o sa mga pamilyang nangangailangan, kundi nagbibigay din silang aral. Napakaganda ng mga vlog nila dahil sa mga manonood, sana mapanood to ng mga kabataan kasi talagang nakaka-inspired, di ba? Isa na to si Rose Ann at yung iba pang mga kabataan na natulungan nila, di ba? Talagang sa buhay ni Rose Ann, ngayon lang niya na-realize o ngayon lang niya naramdaman yung siguro yung pagod na nung nagkasakit yung mama niya. Pero siguro simula bata siya, hanggang habang lumalaki siya, ano naman, siguro wala namang um, pagkairita, wala namang pagkapagod na nararamdaman siya dahil nasanay siya sa gano'n na silang dalawa lang na magnanay, wala siyang tatay, walang kapatid, namuhay silang gano'n na kapag nangailangan sila, didiskarte sila, di ba? Yan yung kagandahan na kahit papano kapag tanggap mo yung buhay mo, um, ang araw-araw is magaan, di ba? Siguro ngayon lang, ngayon pag-interview lang kay Rose Ann ni Kalingap Rab na parang na-proud siya sa sarili niya dahil sa kalagayan nilang yun, sa sitwasyon nilang yun, sa hirap ng buhay, nakapag-aral siya, nakapagtapos siya ng grade twelve na kung ikaw nanonood, ako nga nung nanonood ako, di ko talaga mapigilan, ilang beses ko napanood, umiiyak talaga ako, napapaluha ako. Pero ngayon hindi ko alam dahil syempre alam natin na may camera, na medyo syempre nakaka-conscious. Pero try niyong panoorin to sa vlog ni Kalingap Rab ng buo. Talagang matatouch kayo at mapra- mapaproud kayo kahit hindi nyo kilala, kilala si Rose Ann, mapaproud kayo sa kanya. Na, na siguro sasabihin nyo sana all sa mga kabataan. Diba? Ito sabay-sabay natin panoorin at saksihan ang buhay ni Rose Ann at ng kanyang nanay.
Ayan, um, hello po mga kalingap. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back po. Welcome back po sa ating ano, munting channel, Kalingap Rab. Uh, pa-support na rin po channel ni Kuya Val, Val Santos Matubang. At kasama po natin si Edu. Punta tayo dun sa na-scout niya. Yan, panibagong tutulungan po natin ngayon. May dala tayong groceries, tapos bigas. Tara!
Ayan, bali si Edo yung naka-scout kay Rose Ann na nagtitinda ng walis. Tapos hindi lang pala walis yung tinitinda niya, kahit ano, kukuha siya ng puno ng, ah, ng bunga ng paho o mangga, tapos mga gulayin, o kaya naman didiskarte siya sa mga tiyahin, sa mga kamag-anak para magkaroon lang siya ng baon. Ito, pupuntahan siya nila Kalingap Rab, medyo malayo-layo yung nilakad nila dyan, hindi na lang natin pinakita. Tapos may dinaanan pa silang pababa na hagdan. Tapos nagulat sila dahil dagat yung um, nabungaran nila. Ito, panoorin natin.
Alamin po natin kung ano pa po yung pwede nating maitulong. Alright, so ah, dito, ta dito tayo mga kalingap sa scout ni Kalingap Edu. Tara po, pasok tayo. Ganda ng lugar. Ganda bro.
Wow, 'di ba? Ang ganda ng lugar ni Rosan. Ang kagandahan diyan sana kung pag may mga bisita or may mga naliligo, pwede sila magtinda-tinda diyan, no? Hindi naman maintain kasi walang pampuhunan. Yung makatulad mga tinitinda ni Rosan, walis, mangga, or gulayin. Wow.
Yun. Ay, andito na po tayo kina nanay.
Siya na pong mainit.
Nay, magandang araw po.
Magandang araw din po.
'Di ba sa sitwasyon nila, alam nyo ba, um, kung tayo yung nanonood, parang nakakalungkot dahil namuhay sila ng dalawa lang sila. Pero noong mga panahon namang yun, hindi naman nila nararamdaman yun dahil masaya naman sila magkasama. Minsan yung mga nanonood lang talaga masyadong emotional, 'di ba? Tapos, um, yun nga, syempre nadadala naman nila yan, alam nila yung sitwasyon nila. Tapos yun nga, ngayon lang sila, parang ngayon lang nila na-realize na ganun pala yung buhay nila. Kaya mas napaproud sila.
Ayan.
Maraming salamat po sa dala ninyo.
Pwede pong makipasok.
Pwede po. Pasok na po.
Yun.
Sinsya na po sa bahay na, oh. Butas-butas. Siya na po.
Anak niyo po siya?
Mag-iisa ng anak ko. Wala na po akong asawa.
Ah, kayo ang nanay.
Tatlong taon pa lang po siya, wala na siyang ama. Ako na po nagbuhay sa kanya.
Kayo po pala nanay ni
Rose Ann Custodio po.
Rose Ann.
Saan custodio.
Ano po nangyari sa katawan niyo po? Ganyan na po talaga yan since birth?
Hindi, hindi po, nahulog po ako nung maliit pa. Pinabayaan ako ng magulang ko.
Ah.
Saka ng kapatid ko. Taga-sur po ako.
Asan na yung asawa niyo po?
Wala po, patay na. Tatlong taon pa lang siya, wala na po siyang ama.
Hindi na
Ayan, 'di ba? Yun din yung kaanuhan ng pamumuhay nila noon na namuhay sila nanay, si Rose Ann ng dalawa lang sila. Namuhay sila ng payapa na kahit hirap sa buhay, ganun lang ng ganun nasanay sila. Kasi wala na talaga siyang tatay, wala na siyang tatay na iniwan sila para sabihin na meron silang sama ng loob o hinanakit sa buhay, 'di ba? Wala. Hindi katulad kina Joy na iniwan sila ng papa nila, tuloy habang lumalaki sila medyo may pait sa kanilang kalooban. Sila Rose Ann wala, kaya Nung mga panahong naghihirap sila, okay lang, parang ganun lang talaga yung buhay, namumuhay sila ng ganun. Pero kahit papaano is may pangarap si Rose Ann.
Po kayo nag-asawa.
Hindi na po.
Ilan po ang anak nyo?
Dito lang po, siya lang po. Buti nga po nagkaanak akong isa, oh.
Mm.
Siya ang maggagabay sa akin.
Mm.
Pagtanda ko.
Hmm, buti nga po, may anak po kayo.
Oo nga po, sa awa ng Diyos. Panalangin ko po talaga sa Panginoon na magkaroon pa ako ng isang anak.
Na? Ah, ang trabaho
Ah, ibig sabihin talagang pinag-pray niya na magkaroon siya ng isang anak dahil nga sa sitwasyon niya siguro.
nyo?
Wala nga po.
Wala po kayong trabaho. Paano nyo po napag, ano to?
Wala po. Eh, naka, ano po ako sa purpose, kaya lang po, natanggal na po.
Ah, wag lang po. Yan.
Tanggal na po ako, hindi na ako nagkukubra.
Paano nyo po napag-aaral to?
Ayan, nung una ko na napanood to, so napaisip ako na bakit natagal sila sa four Ps, eh, talagang dapat nabibilang pa sila. Pero nung habang pinapanood ko to, naisip ko siguro dahil wala na siyang nag-aaral or mag-aaral, lalo pat, di ba, ano na, eighteen years old na si Rose Ann. Kaya siguro wala na siyang ano, wala na siyang, natanggal na siya sa four Ps.
Sa sikap po, kahit ano na lang po pinagkakitaan ko, napunta po ako sa, ano yan, sa mga damuhan, naghahanap ng pagkakitaan.
Ah, sige, tanungin ko si Rose Ann. Ayan, ah, Rose Ann. Ayan, hi Rose Ann, si Kuya Rab ito. Um, kumusta ka naman?
Mm, ayos man po.
Paano kayo nabubuhay dito, Rose Ann? Kayong mag-ina, wala ka palang papa, wala ka rin kapatid. Anong ginagawa mo?
Ano, mm, diskarte na lang po, kuya.
Ang galing naman, di ba?
Diskarte.
Mm, Sa about sa pag-eskwela ko po.
Gaya ng
Mm, ano po, ning pag-budget po ning sa kuyang kwarta.
Tipid.
Ako na lang po ang nakabudget para sa diri.
Minsan po, napunta po siya sa, ano, sa pinsan niya, nangunguha ng baho, tinitinda niya, sa kanya na, para po, baho po, nandun sa Hamuragon.
nakuha siya ng mangga. Tapos tinitinda niya.
Tinitinda po dito, twenty-five ang isang atado. Para po magkapira po siya.
Mm, twenty pesos po.
Kano yung baon mo? twenty pesos lang.
twenty pesos ang baon mo?
Tapos nakalakad lang siya papasok.
Tapos lakad lang po pauwi.
Opo. Minsan po, wala po siyang baon.
Minsan walang baon.
Opo.
Kawawa na nga po.
Naku.
May honors pa yan.
Kaya gusto niya pong makatapos ng pag-aaral, nagtipid siya. Kahit walang baon, basta may kanin lang. Ayos na sa
Di ba? Napakaraming kabataan ngayon na ang laki-laki na nga ng baon, tamad pang pumasok sa school, yung iba hindi pa pumapasok. Pero si Rose Ann, twenty pesos, pero hindi pa niya ginagastos. At hindi, at hindi pa yan araw-araw na masasabi may twenty pesos siya. Siguro minsan lang siya may twenty pesos, hindi pa niya i-recess dahil ano, parang tinatagaman niya lagi na kung sakali may bayaran, di ba? Talaga naman.
kanya.
Grabe naman sipag mo, Rose.
Nakatapos man po baga <laughs> maski pa paano.
Ibig sabihin, nag-ano ka, talagang sumikap ka para makapagtapos ng grade twelve.
Grade twelve hanggang
Yes, 'di ba? Talaga namang nakaka-proud. At ngayon, habang tinatanong or ini-interview sila ni Kalingap Rab, ngayon parang ngayon lang na-realize ni diyan lang na-realize ni Rosa na nakaka-proud din, nakaka-proud sa sarili nila. Tapos na na-realize nila na ganun pala talaga kahirap yung buhay nila.
Nagsikap talaga.
Pumasok ka kahit walang baon. Magkano yung baon mo?
twenty po.
twenty, minsan wala.
Minsan po wala.
Paano mo napagkakasya yung twenty?
Hindi na po siya na ano, hindi na po siya na-snack.
Mm, dahil na po, hindi na po ako na-resist.
Hindi ka na nag-recess.
Mm, ito pong twenty po ito, ano po, kung may ambagan po sa school, araw kayo sa project, tiga-ambag ko na lang po. Para po,
Mm, grabe. Anong pakiramdam, Rose Ann, ng ano, ng walang at itay, walang tatay na nag, ano, tatrabaho?
Parang
mahirap po. Mm, ano, todo kayod. Mm. Itong gusto mong maranasan na, ano na, buhay na marangya, tapos ngayon, dahil po, may angida po.
parang ito talaga, parang mas ramdam natin na itong si Rose Ann kapag natulungan ng Kalingap, talagang ramdam na ramdam nila yung ginhawa kung sakali, 'di ba? Kasi si Rose Ann, three years old pa lang, hindi nila naranasan yung ano, yung rangyaan ng buhay o kahit as in wala silang iba na inasahan kundi yung mama lang niya, tapos siya, sarili niya, 'di ba? Hindi katulad ng iba kahit papaano, an mamuhay pa sila na may ama at tatay, ganyan. Si nanay kasi ni Rose Ann, marunong din naman dumiskarte, talaga naman napag-aral niya yung anak niya, 'di ba? Pero ang hirap kasi dahil may kapansanan or may dinadala ring karamdaman ang nanay niya.
Mahirap. Tapos yung mama mo walang trabaho. Ikaw yung nahihirapan.
Mm.
Um, bakit naluluha ka, ano, um, Rose?
Mm, mm, ngayon ko lang po na-realize na sobrang ano, hirap po.
Ayun, 'di ba? Ngayon lang niya na-realize, kaya ibig sabihin ngayon lang niya na naramdaman. Nung mga panahong bata pa siya at nahihirapan siya sila, wala lang yun sa kanila, parang natural lang na dumadaan na hmm, ang hirap.
Nakatapos ako ka- kahit pa paano.
Oo nga, no? Ang galing mo.
Mm, sa sobrang ano po, kasi three years old, wala na po talaga si Papa.
Nakaka-proud.
Si Mama na po talaga nagkayod, nagpa-aral sa akin.
Hmm.
Mm, ano yung mga ginawa mong paghihirap, yung uh, ginawa mo?
Madami po.
Gaya ng
Nga niya yan sa pag-eskwela po, maski po may talagang balon. Nalaog talaga, tabo ko pong mag-absent.
mm, kahit wala daw siyang baon po, napasok siya.
Mm.
Naranasan mo bang magtrabaho?
Natabang lang po ako sa ano sa mga pamilya ko para kung gusto ko po maning ning ning balon po ning para sa eskwelahan.
Oo.
Nadiskarte po ako, nana po ako ning kwarta. Gusto
Pero nareal, ano, nakapagtapos ka, ano?
nakaka-proud man din po maski po.
Nakaka-proud.
Yes, 'di ba? Parang ngayon lang din na <laughs> na-realize ni Rosa na nakaka-proud pala sila, nakaka-proud pala siya, nakaka-touch naman.
Ngayon, tap- nakapagtapos ka ng grade twelve, ano pa sana yung gusto mong marating? Ano pa yung pangarap mo sa buhay?
Balak ko po sanang mag-abroad eh. Kaso po, di ko man po pwedeng bayaan si mama.
Balak mong abroad ka, so di mo pwedeng pabayaan si mama mo.
Tas gusto ko po sana mag-eskwela kaso huli na po. No? Hindi na po talaga.
Ilang taon ka? eighteen ka pa lang naman ah. Pwede ka pa mag-aral.
Mayo man po kasing ma, ano sa kuya, ma-support.
Bakit si mama mo ba may sakit o ano, kailangan bantayan talaga?
High blood po kasi yun, minsan inaabot.
Hmm.
High blood lang po.
High blood po kayo. So, mahirap pala ng kalagayan mo kasi wala kang kapatid, no?
Sa diri ko lang po <laughs> ang ano ko dito.
Ha?
Sa diri ko lang po. Kami lang po ni mama, nagtatabangan.
Kailangan nagtutulungan.
Iyo po.
Kumusta ka naman ngayon? Ano yung nararamdaman mo ngayon na andito may tumulong, may kalingap?
Sobrang saya po.
Yes, 'di ba? Nakakaano talaga na yung tipong nagkakaroon sila ng pag-asa. Yan yung sinasabi na napakasarap tumulong dahil minsan namumutawi talaga sa mga taong tinutulungan natin na ang pasasalamat, minsan talaga natatawag pa nila ang Panginoon na pasasalamat. Kaya huwag tayong magsasawang magpasalamat or magtumulong sa kapwa.
Sobrang saya.
Na laking tulong na po yan sa amin ni mama. Ta, walang-wala po talaga kami ngayon eh.
Ano pangalan niyo, Nay?
Nora po.
Nora, ilang taon na po kayo, Nay?
Ah, fifty-three po.
fifty-three. Ang hirap pala, Nay. Kayong dalawa lang, ano?
Po.
May mga ano siya, oh, award, oh.
Wow.
Check natin. May award si Rose Ann
Wow.
Studio. Ay, high honors pati.
Po.
Wow, ang galing 'di ba? Ganyan na, 'di ba? Hirap na sila sa buhay, minsan wala pang baon. Pero tingnan niyo naman, high honor, yung ibang mga kabataan ngayon, ang laki-laki na ng baon, tamad pang pumasok. Tapos wala pa, hindi pa ano, hindi pa inaayos yung pag-aaral.
Ngayon lang po yan, eleven, twelve.
With high honors pati oh. May medal. Grabe, matalino mga kalingap.
Kaya nga po natutuwa ako sa kanya dahil nagsikapan niya talaga mag-aral.
Pero sayang po kung di siya magpatuloy.
Gusto niya
Siyempre, may nakikita na naman tayong bagong, um, natatanaw ang pangarap sa tulong yan nila Kalingap. Ginamit ni Lord sila Kalingap Rab para dalhin dyan sa bahay nila Rose Ann. Ibig sabihin meron namang isang taong, um, mabubuhayan ng pag-asa.
po mag-aral ng college, kaya lang po,
Po?
Oh.
iniisip niya po daw ang suporta.
Mm. Katong grade eleven, nag-with high ako. Tapos ngunyan, with <laughs> honor na lang.
Gusto niya po mag-college.
With high, with high honors ka pala, Ate Rose Ann.
Kaya lang suporta daw. Ngayon lang po yan, eleven, twelve.
Matalino. Paano mo nagagawa yun sa sa kabila ng kahirapan, nagagawa nyo pang ano, mag, nagagawa, nagawa mo pang mag, with, magkaroon ng ano, high honors award?
Ano, kumbaga, ito pong mga breakdown ko po na ano, pinaano, panat, ano po, inspirasyon ko na lang po itong mga, ano.
Mga kahirapan. Ah.
Naiyak na lang po siya.
Tama yan.
Minsan naiiyak ka na lang.
<laughs> Minsan po kasi, dahil na talaga kaya, pero,
Hindi na kaya.
ano, tiyaga lang.
Siguro ngayon na lang niya yan mga na, ano, nararamdaman, di ba? Kasi, um, malaki na siya, dalaga na siya, nakakaramdam na siya ng pagod. Pero nung mga nakaraan naman siguro nilang pamumuhay is magaan, kaya nga nakapagtapos siya, di ba? Kasi kung, um, ang pamumuhay nila noon, dinamdam niya yung kahirapan, malamang hindi siya makakapagtapos ng grade twelve. Pero dahil namuhay sila sa hirap ng magaan yung pamumuhay araw-araw, ayan, nakapagtapos siya. Yan yung sikreto ng buhay. Huwag nating pabigatin ang araw-araw natin para marating natin yung pangarap natin. Kasi kung araw-araw is parang ang bigat-bigat ng ano <laughs> natin, ng pamumuhay, dinadamdam natin yung kahirapan, wala talaga, walang mararating yung self-pity natin.
Hanggang sa makatapos.
Kailan mo na-realize na parang ano, nahihirapan ka na, na hindi mo na kaya?
Ito pong na-hospital po si mama. Tapos, ano po, ning, di po kami nakakubra sa purpose. Ito pong nakaiba po kami sa nanpor. Tapos ito, garo, ano, ning, panluyado na po ako, ta di na po ako nakakalaog sa eskwelahan. Sabi ko, sana maray na si mama. Sa hirak man po ning Diyos, may nagtabang man po sa muya, maski pa paano. Tapos, naghaga din po akong tabang sa, ano, sa D S W D.
Ikaw nag-asikaso, ikaw lahat.
Ayo po, ako po ang nagbantay kay, kay mama, mayo man pong iba.
Ngayon lang.
Ayun, ngunyan lang pong taon.
So grabe palang pinagdaanan nyo mag-ina. Dalawa lang kayo, ay no?
Ayo.
Anong pakiramdam ng ganun? Dalawa lang kayo, wala kang kapatid.
Naha, <laughs> dyan po, ning ano, ang lungkot ta. Dahil na nga ni kompleto, tapos arag pa kami kayan. Sobrang tios mi pa.
Kaya naman talaga yung tulong na ipagkakaloob dito nila Kalingap Rab is napaka, um, Kapaki-pakinabang, talagang deserve nila. Yung tipong lalabas ng tulong sila Kalingap Rab o yung ibang tao magsusupport, talagang ano, talagang nap- sarap nilang tulungan dahil hindi nila na-realize o hindi nila na-experience yung ginhawa o yung sarap ng buhay, lahat hirap. Kaya ayan.
Hindi na ito mahirap.
Ang hirap.
Kasi wala kang ibang aasahan. Ayan, so andito kami, Rose, para tulungan ka. Ano? Tulungan kayo, kayong mag-ina. Napapanood niyo ba yung video namin?
Kanina po, nagpanood lang po ako.
Ah, nanonood ka, panood mo lang.
Opo.
Ano
O, diba? Supporters din pala si Rose Ann. Sana marami makapanood nito na mga, um, sponsor ni Kalingap Rab at talaga namang hindi sayang yung tulong na ibibigay kay Rose Ann sa kanilang magnanay.
yung pakiramdam mo na minsan napapanood mo yung mga video namin at yung iba doon kaedad mo pa na natutulungan?
Hmm.
Mm.
Ano yung nararamdaman mo noon? Minsan ba nag, naghangad ka rin or nag-wish ka na sana matulungan ka rin?
Ha.
Ano?
Opo. Sa awa po ng Diyos, nakaabot ko mo digdi maski sobrang rayo.
Grabe, siguro sarap ng pakiramdam mo, talagang nagkaroon ng pag-asa si Rose Ann. Diba? Kasi nga napapanood pala niya si Kalingap Rab, mga, mga natutulungan nila, tapos bigla-bigla sila na yung nandyan, no? Sila na yung kausap ni Rose Ann. <laughs>
Grabe, Bicolanang Bicolana to si ano ah.
Ang hirap po kasi mag-Tagalog.
Okay lang, okay lang. Ako na lang malagay ng subtitle.
<laughs>
Sobrang tuwa, hindi po namin akalain na may darating sa amin. Swerte. Kaya mara- papasalamat po kami sa inyo. Well, dahil po walang-wala po talaga kami ngayon. Pera, bigas, wala po talaga. Lagi na lang po ako nag-iisip tuwing gabi. Sa pagtulog, hindi pa ako makaayos, makatulog ng maayos dahil ang isip ko po kung saan ako kukuha ng pagkain namin.
<laughs> Kung saan kukuha.
Ang kapitbahay po namin naawa sa amin, kaya lang wala rin, wala na si maitulong dahil isa din silang katulad namin. Ma'am,
Tayo daw po kayo, Nay. Tayo daw po kayo.
tanggal po talaga ako. Pero hindi naman, hindi man po ako inborn. Hindi ako inborn.
Ay.
Inaano lang po ako nung, nung maliit pa daw po ako, nahulog daw po ako. Napabayaan ako ng pamilya ko.
Kaya buti na lang talaga is nagkaroon pa si nanay ng anak at nagkaroon siya ng asawa na pinag-pray pala talaga daw niya yun. Pinag-pray niya, nilapit niya sa Panginoon na magkaroon siya ng asawa at para magkaroon siya ng anak. Talaga naman napakabuti ng Panginoon. Huwag lang tayo mag, um, dadalawang isip na lumapit sa Kanya is ipagkakaloob natin, ipagkakaloob niya yung hinihiling natin.
Kaya ito, mabuti nga po ay nabuhay pa ako kahit pa paano.
Hmm. Hindi mo pala
Nag-asawa po ako, nag-anak ng isa. Kaya, hindi ko po talaga maano ang sarili ko. Pero papasalamat
Saan medyas mo to yung kasama ng ibang medyas?
Hmm. Ano sa paa mo?
Kami sa tulong ninyo. Maraming maraming salamat.
Oh, may bibigay pa ako sa inyo. May bibigay pa ako sa inyo, Nay. Anong gusto nyo, Nay? Naibigay ko.
Ay, na po ba? <laughs> Konting tulong po. Kasi matag-ulan.
Ayan mga kalingap po, silang dalawa lang po nandito sa bahay na ito, maliit na bahay. Si Rose, ah, wala siyang kapatid, wala siyang tatay. So, nabigay ako sa inyo, panggastos niyo po dito, no? May dala tayong groceries, yan. Worth two thousand po yan, no?
Salamat.
Worth two thousand groceries and bigas. Ayan, hindi ko na bubuksan, ang laman lang naman ito, yung mga dati lang na binamimili natin, di ba?
Salamat po.
Mga
Thank you, thank you talaga sa buhay nila Kalingap Rab. Kaya ayan, support, support natin at sama natin sila lagi sa ating panalangin.
dilata, biscuits.
Tagal-tagal na po yan sa amin, ulam namin.
Matagal-tagal na yan.
Tagal na po yan sa amin. Matipid naman po ako. Isang lata po sa amin. Minsan, napapag isang araw.
Isang lata.
Isang lata po sardinas.
Pinag...
Minsan nadadalawa namin kain.
Siya.
Yung kini, inaano ko po yun, lalagyan ng gulay.
Hmm.
Kinikisa.
Kaya tama pala yung sabi nila Kalingap Rab kasi bago sila pumunta dyan, yung na-interview nila si Rosan, sabi ni Kalingap Rab, baka kaya payat si Rosan is dahil kulang sa pagkain. Sana is habang tumagal is magkakalaman-laman na yun si Rosan. Yes! <laughs>
Tipid po ako, ganun po ako katipid.
Grabe.
Ganun po talaga pag walang naghahanap buhay, kailangan lang magtipid po.
Salamat po sa mga patuloy na nanonood sa ating channel.
Salamat po.
Thank you so much po sa inyo. Ayan, mula po ito sa ating channel, bibigay natin kay Rose. Oh.
Ayan, itong ibibigay ni Kalingap Rab is mula pa yan sa kanyang channel, sa kinita niya dahil wala pa namang, um, ngayon pa lang na-vlog ni Kalingap Rab si Rosan, kaya wala pa siyang, um, tawag to sponsor. Kasi nabanggit niya ni Rosan, thank you daw sa nag-sponsor. Wala pang sponsor yan, galing pa yan sa bulusan ni Kalingap Rab sa kanyang Y T channel. Kaya thank you, thank you talaga.
Rose, five thousand pesos para sa inyo.
Salamat po.
Salamat po.
Mag-ina.
Salamat pong maray.
Papamagaya po pag nag-aral si, eh, pag nag
Lalo na sa
Napakalaking tulong talaga yun para sa kanila, di ba? Kasi lalong-lalo na kay nanay, kay Rosan.
siya, trabaho.
sa nag-sponsor po. Maraming
Ayan, wala pa, hindi pa yan sponsor. Galing pa yan kay Kalingap Rab or sa Y T channel niya.
maraming salamat po. Sa Indo din po na nakaabot digdi maski harayo.
Talagang nagsikap talaga maka, makabalik sila.
Sobrang saya mi po.
Maraming salamat.
Laking tulong na po ito sa maya ni Mama. Pang-aral daw. Maraming maraming salamat po.
Anong, anong bibili niyo po?
Kakabili na po ako ng ano. Siklad po.
Pawid?
Opo, ka, ano po, ning matagulan po kasi tutuluan kayo mag-ina, lalo na po sa higaan namin. Sandaan lang naman po tiklad agad pwede na.
Masaya ka, Rose.
Sobrang saya po.
Anong bibili nyo dyan? Yan, maliban sa pawid.
Bigas po, pawid po.
Si Mama na po ang bahala kanya. Siya man po ang nakapot ng kwarta po.
O, di ba? Nakakatuwa yung sagot niya, di ba? Parang walang ano talaga sa kanya, si mama na po ang bahala. Ang bait naman ni Rose Ann.
Talagang ang Panginoon po talaga hindi natutulog araw-gabi.
Yes, talaga. Yan talaga yung kabutihan ng naidudulot ng pagtulong, di ba? Yung mga taong tinutulungan talagang, um, napapa thank you Lord, di ba? Napapa, um, lagi nilang naisip ang ating Panginoon. Kaya wag na wag talaga tayo magdadalawang isip na tumulong, malaki man yan o maliit, is laking tulong din yan sa mga taong nangangailangan. Kaya ayan, di ba? Sabi ni nanay talaga is amen.
Amen.
Maraming salamat po, Lord.
Amen. Thank you, Lord.
At sa inyo po.
Dahil tulungan natin si Rose.
Yes, thank you Lord.
Ayan po mga kalingap si Rose.
Maraming maraming salamat po sa Team Kalingap. Kung dahil po dahil sa Indo, maayo man po kaming arog kaini. Lalo na po sa nag-sponsor.
Tama.
Um, sana po gulpi po po kamang matabangan. Yan po.
Yeah.
Salamat.
Sana po marami pa kayong matulungan. Tulad namin. Meron pa po dyan, oh.
Bicol na Bicol si Rose. Ano, ano?
Oo nga.
Meron pa po dyan, oh.
Saan kaya sila, no? Baka sa Bagasbas.
Sa ano, may mga, may matanda po dyan na nag-iisa lang.
Oh, grabe si nanay, nag-refer pa.
Di ba? May pusong kalingap din ng nanay, di ba? Sa kabila ng kahirapan nila, talagang tumutulong din sila. Di ba? Napakabuti ng Panginoon.
Grabe si nanay, matulungin din.
Kakawa po siya, lagi po siya napunta dito, nanghihingi ng ulam.
Binibigyan nyo din. Nahingi pati sa inyo, nahingi.
Bigyan ko po, nakakaawa naman siya, matanda na siya. Nag-iisa.
Ganda ng view, no? Ayan mga kalingap, hanggang dito na lang yung ating kunting share-share. At least, nagagalak yung ating puso dahil meron na namang bagong pamilyang, um, nakatanaw ng pag-asa sa buhay, di ba? Kaya ayan, support talaga natin. Sana is maantig din yung mga puso ng mga sponsor ni Kalingap Rab para sa kanyang mga tinutulungan, di ba? <laughs> Yes, thank you Lord. Ayan. Yun lang mga kalingap. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.